Guys, good morning sa mga solid tayong followers at saka makapanood nito. Kung ganitong problema ng bidet ninyo. Ito kasi sumabog to guys. So tuturuan ko kayo kung paano ikabit sa mga nanay, tatay na walang alam kung paano. Ganito lang yan. Tuturo ko sa inyo para alam nyo rin pag nasira rin yung ganito nyo. Kaya-kaya nyo palitan kahit kayo lang mismo. So unang gagawin natin guys ito. Yan. Ito kasi nasira to. So ngayon ay pinalitan ko lang ng ganito. Kinuha ko yung sa ibang CR para magamit. So ito, unang gagawin nyo guys, pwede nyo patayin to, pinaka main supply ng tubig. Tapos ito mayroon rin kung gusto nyo dito lang patayin. Off nyo lang yan. Yan. Tapos off nyo rin to, pwede rin. Yan. Dali lang to kahit kayo na mismo. Kaya nyong patayin yan. Kaya nyong gawin. Gagawin natin yan guys ito. Gamit kayo ng katala. Ayan. Tapos dito, ayan. Tornilyo yan. Pihitin nyo lang yan. Ganyan lang. Dali lang to guys. Ayan o. Sobrang dali lang magpalit nito. Kayang-kaya nyong gawin to. Ayan. Ayan. Tapos natanggal nyo na yan. Babalik nyo na to. Pero ito sira to. So, tinuruan ko lang kayo kung paano nyo gawin. Ayan. Pag natanggal nyo na, balik nyo. Ayan. Ganyan lang. Kahit kayo, kayang-kaya nyo itong gawin guys. Ayan o. Ayan lang. Sigpitan nyo ulit. Ayan. Pag naigpitan nyo na yan, matik na yan. Higpitan nyo na. Yan, huwag gaano mahigpit. Kasi may rubber naman sa loob. Ganito. Yan. Ito, yan. Yan na yung maglalak doon. Maglalapat. Hindi na tatagas yan. Tapos buksan nyo na to. Ulit. Yan. Yan. Alam ko madali lang to guys sa mga marunong na dyan. Pero yung sa mga wala pang idea kung paano, ganyan lang gagawin nyo. Ayan. Tapos subukan natin. Ayan. Okay na. Ganyan lang kadali guys. Ayun. Sana may natutunan kayo sa tutorial natin. Ayan lang guys. Maraming salamat sana nakatulong ako sa inyo.
Kung paano mag-install niyan. Pag halimbawa emergency nasiraan kayo. Kung halimbawa nasiraan rin kayo, pumutok lang na ayaw nyo gamitin, wala kayo pang palit, patayin nyo muna to. Tapos ito, pwede rin yun, ito, main. Ito kasi, ito yung supply dito sa bidet. Tsaka dito sa urinal. Ay, dito sa deposit ng tubig. Para pag nag-flush kayo, may laman. So yun guys, comment kayo kung nakatulong tong tutorial natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na panonood. So, yun lang, ganun lang kadali. Ganun lang kadali magpalit. Kailan hanggang dito lang. Maraming salamat.